So magsitayo ang lahat para sa ating panalangin na pangungunahan ni Michael Angelo Arboleda. Amen! So magandang umaga, class! At ikinagagalak ko rin kayong makita. So bago kayo magsiupo sa inyong mga upuan, maaari ba muna ninyong pulutin ang mga nakikita niyong kalat at pakiayos na rin ang inyong mga upuan. Maraming salamat! So bago tayo mag-umpisa sa ating talakayin ngayong araw na ito, meron lamang akong inihandang mga alituntunin dito sa loob ng ating silid-aralan. So, ang una is sit properly. So, umupo kayo ng maayos. Pangalawa, listen to the teacher. So, kailangan niyong makinig sa akin na nandito sa harapan na nagsasalita. So, pangatlo, raise your hand. So, kung may katanungan kayo or may kasagutan, maaari lamang na magtaas kayo ng inyong mga kamay. So, at ang pinakapanghuli is, don't use technology if you don't need to. So, wala akong makikita na may hawak ng kahit anong technology or any gadgets na nasa inyong upuan. Maaari na inyong itago na lamang ang inyong mga cellphones nang hindi makadistract sa ating talakayin ngayong araw. So, may lumiban ba sa araw na ito, Miss Secretary? Magaling! Dahil walang lumiban sa araw na ito, nais ko na bigyan ninyo ng Rufa Mae Club ang inyong mga sarili. So, ako muna at susunod kayo. So, one, two, three. one, two, three. Go, go, go! Todo na to! So, kayo naman. Magaling! Maaari na kayong magsiupo. So, sino nga bang nakatatanda ng ating tinalakay noong nakaraang araw? Meron ba? Yes? Tama! Magaling! So, saan unang umusbong ang kabihasnang mainland?
Okay, very good. So, malaki ang naging ambag ng kabihasnang mainland sa una na lamang ay ang uh, pag-usbong ng sining, arkitektura, rehiyon, at kalakalan. So, ilan lamang yon sa mga uh, uh, naitulong ng kabihasnang mainland sa pag-usbong ng iba't ibang mga sining or arkitektura. So, bago tayo tuluyang dumako sa ating tatalakayin ngayong araw na ito, tayo muna ay magkakaroon ng isang aktibidad. Gusto nyo bang magkaroon ng isang aktibidad? Okay. So, hahatiin ko kayo sa apat na grupo. So, ito ang unang grupo, pangalawa, pangatlo, at pang-apat na grupo. So, bibigyan ko kayo ng uh, different pictures na kung saan ay ilalarawan nyo kung ano nga ba ang nasa larawan. At uh, magkakaroon kayo ng tigi-isang representante na pupunta sa harapan upang uh, sabihin kung ano nga ba ang nilalaman ng isang litrato. So ito sa group one, two, three, and four. So maaari na kayong mag-umpisa. Okay. Base sa ating aktibidad na uh, ginawa sa araw na ito, ano sa tingin ninyo or nagkaroon ba kayo ng ideya kung ano ang ating tatalakayin ngayong araw na ito? Yes, Jasper?
Patungkol po ba ito sa konsepto ng nasyonalismo?
Magaling! So ito ay may patungkol sa konsepto ng nasyonalismo. So ang tatalakayin natin ngayong araw ay patungkol sa konsepto ng nasyonalismo. So meron lamang akong inihandang uh, mga halimbawa ng pagiging isang nasyonalismo.
So, una na rito ang pagrespeto sa pambansang watawat. So, kapag nasa school tayo, natural na ginagawa natin ang uh, flag ceremony sa ating school. Nang sa ganon is uh, pagpapakita ito ng pagrespeto natin sa ating uh, watawat. Pangalawa ay ang pagsugal ng kanilang buhay para sa bayan. So ito ay halimbawa na lamang ng mga sundalo. So itinataya nila ang kanilang buhay upang uh, pangalagaan o protektahan ang ating bansa. At ang pinakapanghuli, ang hindi paglimot ng mga tradisyonal na gawain ng Pilipino. Katulad na lamang ng ating mga sineselebrate, mga kinakain, wika or ating mga tradisyon. Ano na yung So bago tayo formal na dumako sa ating talakayin, ang mga mag-aaral ay inaasahang nabibigyang kahulugan ang konsepto ng nasyonalismo, na ipapaliwanag ang konsepto ng nasyonalismo at nabibigyang halaga ang konsepto ng nasyonalismo. Ano hindi nakikita? Nakikita ba?
Eh, lapit mo ito konti. Wait, wait.
<laughs> Sige, okay na yan. Itakat na lang natin. So, ano nga ba ang kolonyalismo? So, ang kolonyalismo ay karaniwang inilalarawan bilang isang masidhing damdamin ng pagmamahal sa bayan na sumisibol sa puso ng isang individual. Ito rin ay tumutukoy sa pagpapahalaga at katapatan sa lahi o pangkat na kinabibilangan. So, ang kolonyalismo ay uh, pagmamahal sa ating bayan. So, uh, yung handa kang ibuwis ang iyong sariling buhay upang pangalagaan at protektahan ang ating bayan. So, halimbawa na lamang ng ating bayani na si Jose Rizal. So, alam ko, kilala ninyo si Jose Rizal na binuwis ang kanyang buhay para lamang uh, protektahan ang mamamayang Pilipino.
So pangalawa, ang diwang nasyonalismo ay isang bansa ay ma- mahalagang sangkap para makamit ang kaunlaran dahil ito ay nagsusulong ng diwa at pagkakaisa at pagtutulungan. So, ang nasyonalismo ay ito yung pagkakaisa ng uh, iisang uh, bayan. So, uh, hindi lamang hindi lamang siya nakafocus sa iisang damdamin or paniniwala ng isang individual. So, kailangan ninyong magsama-sama at magtulungan upang protektahan at pangalagaan ang ating mamamayan. So, itinutulak nito ang isang tao na kumilos at mag-isip hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa uh, kapakanan ng mas nakararami. So, uh, bilang isang uh, nasyonalismo is hindi ka lang dapat nagre-rely sa iyong sarili or sarili mo lang na nararamdaman or interest. So, kailangan bilang isang nasyonalismo is aware ka sa uh, sa nararamdaman ng iba or ng mga ka ano ba to? Ka mga mamamayan. So ngayon, ating talakayin naman ang mga uri ng nasyonalismo. So ang una dyan ay ang sibikong nasyonalismo. So tumutukoy sa pagpapamalas ng pagmamahal at katapatan sa estadong kinabibilangan, anuman ang lahi, pangkat, at rehiyon ng mga mamamayang naninirahan dito. So, uh, isa sa halimbawa ng uh, sibikong nasyonalismo ay ang Estados Unidos or Pransya. So, ilan lamang yon sa mga halimbawa ng sibikong nasyonalismo na kung saan uh, ito ay ang pagkakapantay-pantay at uh, na, uh, tumutukoy sa demokrasya na kung saan hindi lamang siya nagfo-focus sa lahi or kultura ng isang bayan. So, ang pangalawa naman ay ang nasyonalismong kultural. Ang mga mamamayan ay pinagbubuklod ng isang kultura anuman ang lahi o pangkat ang kin- kanilang pinagmulan. So, more on multi-cultural tayo dahil meron dito na uh, kahit taga-ibang bansa man yan or taga-ibang lugar, uh, anuman ang kanilang lahi, paniniwala, kultura, or uh, lingwahe, kung nandito sila sa uh, sa ating bayan is uh, parang pinagbuklod tayo bilang isa.
So, bago tayo tumungo sa, bago tayo mag-proceed ay atin munang balikan ang aking tinalakay kanina. So, ano na nga ulit ang ating tinalakay kanina? Mahusay. Ang sibikong nasyonalismo at kul- nasyonalismong kultural. So, mag-proceed na tayo sa ating tatalakayin. Next naman ay ang etnikong nasyonalismo. Naniniwala, naniniwala ang pagmamahal at katapatan ng isang mamamayan ay batay sa lahi o pangkat na kanyang kinabibilangan. So, ang etnikong nasyonalismo, ang pagmamahal o katapatan dito ay nakabatay lamang sa lahi ng lahi o pangkat na kanyang kinabibilangan. So, ang etnikong nasyonalismo ay pagiging loyal sa kanyang lahi. Pero hindi ibig sabihin nun ay hindi niya na kinikilala ang iba't ibang lahi na kanyang nakakasalamuha. So, naiintindihan ba ang etnikong nasyonalismo? Mahusay. So, next naman ay ang agresibong nasyonalismo. Pakibasa. So, next naman ay ang agresibong nasyonalismo. So, ang agresibong nasyonalismo naman, class, ay isang ekspansyonalismo na pinapatupad sa isang bansa. Ito yung patakaran nila na gustong palawakin ang kanilang teritoryo o ang kanilang nasasakupan. So, yan din tulad na lang natin dito ang ginawa ng mga Espanyol. Ang ginawa ng mga Espanyol ay isang halimbawa ng agresibong nasyonalismo sapagkat sila is nananakop sila ng, ng mga bansa upang palawakin ang kanilang nasasakupan. So, naiintindihan ba ang agresibong nasyonalismo? Mahusay. Next naman ay ang nasyonalismong liberal. Isinusulong ang kalayaan ng isang bansa mula sa pananakop. So, ihalimbawa na lang natin dito ang ginawa ni Lapu-Lapu na pagpapa o pagtatanggol sa ating bansa sa pamamaraang pina, nakipaglaban siya sa mga dayuhan na gustong sakupin ang ating bansa. So, naiintindihan ba ang ating tinalakay ngayong araw? Mahusay. Kaya naman ay magkakaroon tayo ng isang aktibidad. Hahatiin ko ang klaseng ito sa dalawang pangkat. So, panuto. Bawat pangkat ay may kanya-kanyang gawain. Ang, pang, ang unang pangkat ay isusulat sa isang malinis na papel ang pagkakaiba ng sibikong nasyonalismo at ang etnikong nasyonalismo. Sa pangalawang pangkat naman, isulat sa malinis na papel ang kahalagahan ng pag-aaral sa iba't ibang konsepto ng nasyonalismo.
Tapos na ba? Okay, ipasa na ito sa harap. Ngayon naman class, bakit mahalaga ang pag-aaral natin sa iba't ibang uri ng konsepto ng nasyonalismo? Mahusay. Karagdagan dyan, mahalaga ang pag-aaral natin ng mga konsepto ng nasyonalismo upang malaman natin ang iba't ibang uri ng pagmamahal sa bansang ating kinagisnan. So, magbigay nga ng mga, ng mga halimbawa ng uri ng nasyonalismo. Mahusay. Ito ay ang sibikong nasyonalismo, nasyonalismong kultural, etnikong nasyonalismo, at nasyonalismong liberal. So, ano na nga ulit ang agresibong nasyonalismo? Mahusay. Ito ay ito ay pag pananakop sa ibang bansa upang palawakin ang kanilang teritoryo o ang kanilang nasasakupan. So, ano na nga ulit ang liber- nasyonalismong liberal? Mahusay. Ito naman ay ito naman ay sinusulong ang kalayaan ng isang bansa mula sa mga mananakop na ibang bansa. So, naiintindihan ba ang ating tinalakay? Magaling. Ngayon naman class ay maglabas kayo ng isang malinis na papel. At kayo ay at kayo naman at kayo ay magkakaroon ng pagsusulit. So, sa gawain one, panuto. Isulat ang tama kung ang pahayag ng pangungusap ay tama. At mali naman kung hindi tama ang pahayag ng pangungusap. So, bibigyan ko kayo dito ng three minutes para sagutan. Tapos na ba? Kung tapos na, ay maaari na itong ipasa paharap. So, sa gawain to, ay, sa gawain to naman, maglabas kayo ulit ng isang malinis na one four sheet paper at sagutan ito. Tukuyin ang mga sumusunod na, na pangungusap at isulat ang hinihinging sagot. So, bibigyan ko ulit kayo dito ng tatlong minuto para sagutan. Tapos na ba ang lahat? Kung tapos na, ay ipasa ang papel paharap. Ngayon naman class ay maglabas kayo ng isang malinis na kwaderno at isulat ninyo ang inyong takdang aralin. Ang inyong takdang aralin class ay isulat ang kahalagahan ng pag-aaral sa konsepto ng nasyonalismo. Tapos na ba? Magaling. So, maaari na kayong tumayo at ito, hanggang dito na lang ang ating tatalakayin. Goodbye, class.